Siya si Rodelin, binansagan namin noon na si Wonder Woman, kahit gaano katayog ang niyog aakyatin, magkopra para may pangbili ng bigas sa mga anak. Nasanay ka lang.
Mayroong iki.
Hmm, say ay bitin, ah, mulayat ra ang bitin.
Oh, minsan mayroong ano ba? Mayroong ahas, ahas ba?
Ahas.
Ah, mulayat ra man na.
Oh, ano lang ahas, anong umiwas?
Mm.
Tinulungan namin si Rodelin noon lalo na sa pinansyal na pangangailangan. Nakita namin kahit saan-saan lang sila makitira, bitbit ang kanyang mga anak, kaya pinagawa namin sila ng bahay. Grabe ang saya ni Rodelin noon na mayroon na silang sariling bahay, mayroon ng maayos na matutulugan ang kanyang mga anak. Kasi nga uh, humiwalay sila sa kanyang uh, mister dahil po ay lasinggero at mananakit. Siya mismo ang nagpakulong. Yan nga, ginawa namin ang lahat para mapasaya si Ate Rodelin kasama ang kanyang mga anak. Pagkatapos ng bahay nila, ilang bisis po kaming pabalik-balik, nagbigay ng ayuda sa kanila. Nabigyan pa namin sila ng kambing noon. Ngayon po nabalitaan po namin na kapos po sila sa pangbigas-bigas, lalo na mayroong, nag, mayroong mga anak na nag-aaral dahil si Ate Rodelin po ay hindi na makaakyat sa punong niyog dahil po ay may binat. Kaya napasiyahan namin ni Bro Tata na puntahan namin at nagdala na rin kami ng bigas. Sana sa bidyong ito, samahan niyo kami hanggang dulo. Kumustahin natin ang mag-ina. Ang bahay nila nandoon sa baba. So yan po, uh, samahan niyo kami. Yan po guys ha. Eh, itong manakaglubi sa una ba? Si Rodelin, si Wonder, Wonder Woman. So, uh, binalikan namin ngayon. Bigyan natin ng bugas kasi wala daw siyang bigas. Wala na may bugas ron?
Gamay na lang man.
Ha?
Gamay na lang.
Gamay na lang inyong bugas?
Ah.
Isa sudan ninyo?
Usay wala.
Ha?
Usay wala. Usay noodles.
Noodles sa sahag?
Ah.
Isa wala?
Ah.
Lima ba?
Sa, kami po nagpagawa nito noon, yung bahay nila. Yan. Uh, ano, masira na, no? Yan ang ang kuan eh. Luma na kayo. Anang ni tungo sa gidugayon. <laughs>
Pagmangkon ko niya, mo ni akong kamanghuran din kini ang magsunod.
Nakalimot na kita, uh, medyo nakalimutan natin mga anak Rodelin kasi matagal-tagal na po tayong hindi nakabalik dito. May isa itong dalaga, yung panganay na doon sa nag-working na nandun sa apuhan.
Apuhan, nasa apuhan. Mm.
At saka si ano, grade grade six.
Six, graduate graduate ron.
Yung lalaki mo, uh, grade nine.
Grade nine.
Mm. Ikaw?
Grade one.
Grade one.
Mm.
Then grade two, then grade four.
Oh, grade two.
Mm.
Anak po dito ni mo?
Mm, puros taon sila honor.
Ala. Kataw sa, mao po no.
Oh.
Dali are.
Achiever to, kini mi na honor duha.
Kare kare mo sa silingan.
Pagmangkon.
Mapagmangkon. Eh, ang anak ni Ate Rodelin si kasi pangalan to nimo gani?
Anak ni Rani.
Ethan. Si
Yola. L S.
Elis.
Ella.
Mm. At saka si
Pensyon lah angga.
pangalan.
Iri.
Mm. At saka yung panganay ninyo nandoon sa ano.
Sir Arjun. Um.
Uh. So kaya nga bumalik kami dito ngayon. Wala na magamay lagbugas.
Yang gabi dito minangaon tanan sa igbaw, gabi pa.
Unsa man dito kang nay okasyon?
Wala lang.
Ha?
Kanang save sa bugas. <laughs>
Para makasave do dito ro mga on.
Ah, wala mo bugas, gamay lang kayo.
<laughs> Daghan man ay kay imong mga bata, madala ra nay pagkaon silingan.
<laughs>
Kamay ari ro. Ari ro bugas mo.
Gamay kayo.
Gamay daghan kay bata si Rodel. Ah, gamaya na lang po pila naman ni kabaso. Yan sa mga baka magtaka kayo, walang walang asawa si si ano po si Ate Rodelin, Ate Rodelin, kumusta naman imong bana de? Ang papa nila ba?
Kanang makagawas naman to sa prisuhan niya. Say man na din na hubog kayo.
Mm.
Nya pero di man gihapon mohatag. Dagko kay kwarta, igo ra pakita-kita ng mga bata, masig palit og ilimnon ana diha sa akong ama-ama mag-inom niya. Di kita mo tunol bisag panud-an na lang.
Mm. Musuro sa dre.
Diri nakaasa ko tong dito ko nag-obra ko sa Igbaw, gabi na ko nauli. Diri nakatog gipagawas sa kini akong laki. Ingnan nga di ka mogawas siya pa kay ipapri, ipadakop kang mama og di ka mahawa diha.
Mm.
Magmaoy man gud mabto ni siya bitay nakaguba ni. Gisumbag.
Mm. Ah, nagmaoy, nagmaoy siya dre.
Asa ni? Mm.
Ipada ipadakop ninyo kung magmaoy dre kay
Gisumbag. Mo to napriso siya akong gipapriso kay hapit man niya napatay. May gani kay naabtan ako wala wala. Luya na gid kay siya kuyapan na.
ayaw ayaw na na pare dre kay nana magpinirmahan na no, nana magpinirmahan no.
Nya nanirado man eh. Naa niya. Anam siya record dito sa kuan og magpakasa pa siya twenty meters gikal gilayon gikan sa balay kutob sa iyang maabtan niya. Ni siya kaduol niya. Og magpakasa pa siya diri balik na siya kay mo siya kahuman siyang dose ka tuig nga priso, dapat dose ta siya ka tuig niya. Mo ko katunga sa hearing, kinalagyan ko kwarta ikaplite inig hearing ug adto nakagawas. Eh,
So yan po eh ayaw mo paduol sa inyong papa no.
makadadlaw mo ko maglakaw.
Kasi hubog. Ha? Eh, na naay bugas ha.
Nya sa sila ra.
Kaya bro, eh, eh bugas eh may dugang na sa imong lima ka baso. Hmm?
Daghang kay salamat.
Na na naamoy bugas ha.
<laughs>
twenty-five kilos niya siyempre tagaan ang putag pangsudan na na. Kaya wa man ta kadalag pangsudan, tagaan lang tong pangsudan twenty-five kilos.
Ayan, sige kay siglangas kay wala lagi mo ngas nila. Wala pa tay kwarta siya mapasok ko mao wala ko sinilas.
Ha? Kinsa may walay mga tsinelas?
Kini siya nya ta guba po diyan kini ako kumuguangan na ya. <laughs> Siya mopasok ko mao palit ko sinilas.
Oh. Wait sa one hundred. Palit isda ha. Palit og isda. Ha? two hundred.
Hmm.
Okay na pila na tungas kilo isda. Usa usahan na lang.
Mm, to no. <laughs> Mo kay bag pilang kilo sa isda wala ko kasig palit dugay na.
Yan. Yan, uh, twenty-five kilos at saka one thousand two hundred na cash.
Salamat kaayo, daghang kay salamat.
Galing sa The Fabian Opulentissima Clan. The Fabian Opulentissima Clan, uh, si Ate Rodelin po ang napili naming bigyan. Marami itong mga anak at saka so ang sama nimong gi kuan ron, gi kana imong makortahan.
Wala ko nang kanang sa kaglubi wala na kanang magputol na kog kawayan naghimo-himo mig stick, barbecue stick. O di nam ko klahutay kay piangon nam ko baga.
Barbecue steak. Kasi si Ate Rodelin noon ano, umakyat sa niyog, magkupra.
Nya laba.
Magkupra yo kahit gaano katayo yung niyog, akyatin ni ani Ate Rodelin. So ngayon hindi na daw, hindi na kaya.
Wala na kay piangon ko gabaga. Kuan na lang og dai magpakuha kawayan, mokuha na lang ko kawayan.
Oo. Kamo inday, eskwela ra gyud. Mm.
Ang batas.
Mm.
Madara man kay di man kay na layog ang kawayan ang kuan na lang karon maghimo ko nang halis ko wanam ko ni biya nam ko sa na ako'y gilabadahan usa na lang nakabuok.
Mm.
Wala ko lahutay sa ubang labada kay muuli ko ito niaging buwan. Kuan jud ay kapin buwan jud akong hilanat pero gidadara gid nako.
Mm.
So kin magkuan lang gyud, ma maningkamot lang gyud ano, pareha gyapon sa una.
Kay mag-urong ko wa man gyud. Mm. Kamot lang gyud para lang gyud sila makahuman bisag high school na lang gyud.
Oh. May lang yung balay dire kay ah, okay pa ni ay, madawa pa ni. Naamir kay daan pa.
Na naigo lagi sa lubi na nagsaka na paay gipangtapakan na nako.
Mm. Eh, wala kay tsanilas.
Isulot ko niya paso. Palitan natin kanilis.
Ha? Ikaw inday?
Kana.
Napa? Oh, palitan na sila tsanilas oh. Tagpila man na tsanilas ron? Tag singkwenta?
Pila na. Sagaran ko na na magpapalit ko sa mga silingan mga ira ko palit ko ninyo dug sinilas be.
Sesenta ka
Oh, palitin tsanilas na two hundred oh. Palitin sila tsanilas ha?
Salamat kaayo.
Ha?
Na yang sapato to naputol. Nang home siyang uyuan og sinilas, ingko na nagiuli dito siya kay dool man sa merkado papalitan sila bago imuhan lang sinilas.
Mm.
Ya, kini lang igsulot kay iyapong na hulman dito ako po'y nagsulot. Kay napo ko usak sinilas ang gisulot pud ana niya kay wa po'y sinilas kong pagmangkon.
Mm.
Naputol pod.
Mm.
Ang problema ni sinilas sa gyud kay sakit ako no iyang tiil.
Palitin sila tsanilas ha?
Mm. Daghan kay salamat.
Dagko ano na, naay tag singkwenta, naay tag sesenta, ha? Si babay na mo, adto na may.
Mm. Bye-bye. Sama, salamat kaayo sa inyong grasyang gihatag sa akmo ah.
Mm.
Dako kay di katabang.
Mm. Mm. Si kuano kay si usa ka nga grade ka din?
Paso ni rong grade six. Wa ginin apil pictorial kay man ako'y papila kay ko'y kabayad.
Hmm. Uh, kuano pang pang kuano? Pictorial unsa pictorial?
Sa grade six na may pictorial.
Sa picture.
Nya.
Wa na ko papila nagpictorial sa ato ni aging Domingo ay kuan lang apila kay wa tay kabayad.
Cavite.
Mm. Sige ha, ah, may kay nakaari day may karon. Oh, sige ah. Dili ra kay may magdugay ha kay murag kapoy na yung lawas kay layo pa kay mong biyahe. Mm.
<laughs> Layo pa.
Babay na mo.
Salamat kaayo. Bye-bye syong.
Ha? Babay na mo. Hmm. Palitag sa nila ring duha eh. Ha?
Ah, salamat.
Ito sa ami.
Tinil-tinilas ako.
Kamo diha. Kumusta mo diha?
Ngayon anak rani kamanghuran.
Piling si Inday.
Oh, kanang mura rani na.
Ah.
Bilin na niya dire.
Ipabiyaan lagar ko.
Ha?
Ipabiyaan largo.
Anong kasi ano?
Ambot lang ato niya. Asa na oh, kay ba kini kato gipabiyaan tanan.
Asa may mga anak, rani. Asa man lang puyo ron?
Na dati ko nilang mama.
Si Kuan kato iyang bata nga si ibang dako si
Si Dindin na po diya sinil na nasilihan wala mo uli diri.
Dindin.
Trabaho na lang pod.
Ito babalikan pohon
iya si iya asa man iyang asawa iyang si Kuan rani ron.
To ako nung asa na nil mabulo o Chris?
Nanay bana pod.
Wa mo trabaho man.
Ah, nagtrabaho yung kuan.
Pero magpadalhanan ra sila.
Wa po ko kibaw kay atong nangutana ko mama wala man daw.
Ang padala.
Ay dato nakakuha nakapadam mag five hundred.
No, sa itong bata ba mo na kanang manghuran niya.
Mm, si mama may nag-ati magpa-eskwela na.
Pati yan.
Pasong kita na rong sa kinder niya. Mama sa pagpapaso in taon na nang wamtang ko'y kwarta di niya.
Gani.
Ba
Si mama gikan gi-check up sa doktor.
Naa dire si ang lola.
Mm. Si mama nag-atiman in taon ana eh.
Eh, balikon ta mo ugma, ha? Daan ta mo bugas. Napa may bugas?
Samot nagpalit na nangutang tos kaduwan ay ganina murag lima to
Ah,
ako naman to.
ka kilo.
balik balikon ta mo ugma, tagaan ta mo bugas.
Ang magwang ani babae mo nagda, inutang kun to da kanang maila ka noni.
Hmm.
Inday. Mobalik ko gamay pa man kay sa una ah.
Hmm, may wala.
Kaila pa ka namo?
Hmm, okay kanang maagi mo din ha nga.
Gamay man kay sa una.
Musinggit gid na.
Tagaan ta mo bugas ugma na lang ha. Kay wala may bugas sa truck. Ha?
Mm, salamat taon ko yes, mama gikan gi-check up
Ano bata ang
Dong ugma na ha.
naglain naglawas pud adto. Niatag to kaduwan ngutag lima sur to kilo pila to kilo gibitbit sa mata ganina.
mhm.
Ah, eh, eh, kuno kani
Matili mo kayo.
Kaluoy.
tagaan sa nila. Palit ninyo makaon na.
Luoy no kay iya yung anak tanan gibiyaan diri.
Anak ninyo. Ah.
Hmm. Kuya.
Oyi, oyi.
Pag thank you ye.
Thank you.
Luoy ang bata gamay pa kay sa una.
Usay intawon kay mais man sila minta na kanang mga madilin. Gay ko kanang bugas nga dagko kanang humay. Kay mais man ila diha. Nang di na lagi katilaw kay wala lagi kuan mo nang
Balik ko yung mga mga hapon-hapon siguro.
ah.
Nung hapon na, na klase ugma wala.
Na.
Naa.
Na pero naa mi sila hapon.
Hapon.
Buntag ra man nila ha.
Hmm.
Sige. Ba, tagaan mo bugas ugma balik.
Inyo dong inyong klase ugma holiday?
Wala man sila eskwela, wala kinag-eskwela.
Awa na. Katong usa si kuan katong mura bitag walay
Nasa ilihan. Nanarbaho na po si iyan, ni kamot
Pila ni kabuk na
singa na to?
Nil.
yang anak na diha karang anang.
Upat.
Sus bayaan dito na.
Katong mangihaway og kini siya din kining daw ka babae. Ito tagsilas nimo.
Ah.
Tagnan na Ito.
Ah.
Na.
Uh, tagis are, linya mo are.
Yes eh, to.
Eh, may lang na ipalit ninyo, pangbalon ninyo.
Wow, wow.
Hmm. Pangbalon. Ah.
Namuak na sila lubi, ibaligya.
Ah.
Kana siya og kini namuak og lubi.
Ah. Si kuan na. <laughs> Ganito
Nanay one hundred si ate, tagay si ate na ha.
Si ate ah, ate.
Ate Manta ha.
Ano naman kay one hundred ah.
Nanay siya one hundred. Ipasudong. Aw, hindi ka kalsa.
Ate, babay na mga.
Bye bye.
Bye-bye.
Balik kami ugma inday ha.
Balik na na ha. Tagaan mo bugas ugma ha. Hindi ha. Ito po yung ano, uh, bunso ni Ranilin, yung na-vlog natin noon.
Oo.
Nagtrabaho daw yung nanay niya sa siyudad. Naiwan dito, kawawa naman. Mag-hi ka. Isa ito pangalan ni mo?
Adela.
Ha?
Adela.
Hmm, Ay, Kayla?
Adela.
Ayla?
Ariela.
Ariela? Hmm. Yeah, yeah. Nag-skill ka? Hmm. Ugma na lang, ah, balikan natin bukas, dala natin ng bigas. Ha? Mm-hmm.
Hmm.
Ano niyang ate diha?
Hmm. Hmm?
Nanya ate. Sila lang duha ng eskwela.